Nako, eto, magandang araw po sa atin. Marami na naman po naiililigaw yung mga maling salita. <laughs> Mukhang yata tila kay Pangulong Duterte na naman bagsak o sa dating Pangulong Duterte o sa mga Duterte naman ang bagsak. Hmm. Itong mga rallying itong kaguluhan. Hindi naman ha, ako hindi naman sa akin galing to ha. Doon sa nababasa ko mga komento, kasi paano man naman, alam naman natin nagsalita si Madam Claire na tila in-interview siya doon sa Bilyonaryo News. Ang sabi niya doon, eh, may idea daw siya kung sino ang may kagagawa nito. Eh, sino lang ba yung ah, gusto maging pangulo? May pinapatungkulan siya, may pinapatunog siya na tila yata hindi naman niya binabanggit ang mga Duterte, pero may pinapatunog siya na tila parang ganon. Di ba? Wala nga binanggit na pangalan, pero may pagkakilanlan na tinutukoy. Di ba? Yan po. Ngayon, eto, maraming kumagat. Nang nagsalita si Isko Moreno po, na ang sabi, isang abogado at dating politiko, nako, may mga nagko-comment na, nako si Duterte daw, <laughs> o si Sara daw, nasa kulungan na nga sa I C C ang Pangulong Duterte. Di ba? May mga nababasa ka pa. Talaga seryoso sila. Dahil ang dami nagko-comment, ay nako, mga D D S yan, mayan, bayaran yan. Oo. Ba't ayaw niyo sisihin yung mga, di ba may nakita sa ano, sa tatak ng damit? Nakita yata eh, parang N P A yata yung tatak na yon. Bakit di nyo hintayin yung investigasyon at malaman talaga kung sino yan, no? Bintang ng bintang nga to, mga bintangero to mga to eh, no? O eto, pakinggan nyo kay Isko, mukhang may idea na siya na dating abog-, abogado, na dating politiko, at parang Chinese yata, half Chinese, pakinggan nyo. Ito, pakinggan nyo, pakinggan nyo to si Isko.
Sa kanila or sila?
Hindi.
Yorme, yung mga kabataan po na naging violente po kagabi, uh, matukoy na po ba kung sino po kasi kung may nag-orchestrate po sa kanila or sila-sila lang po nag-orchestrate?
Nakakulong na. Eh, merong mga initial report, sketchy pa. May dating politiko, Filipino-Chinese, ang funder. Tapos may isang abogado, funder din.
Oh. Oh, malinaw ah. Iba yung abogado, iba yung politiko. Hindi magkahiwalay yon, <laughs> no? Hindi pinagsama yon. No, hindi abogado, politiko na. Ang funder neto, nagpipinas neto siguro, sabi niya, ay yung Chinese na Pilipino, ah, dating politiko. <laughs> Sino kaya yon? Dating politiko. Sabi daw iba, taga Maynila.
Diyan. Ay, hindi natin alam yon. Pero sigurado, huwag kayo maililigaw ng sino man, ha? Pati, pati doon sa palengkera ng Malacanang, ha? Yung putak ng putak. Ha? Alam mo naman yun. Alam naman niya katotohanan eh. No? Lagi na lang na-escape niya, Duterte. Di ba? Wala man siya sasabihin, pero yung patutunguhan, Duterte. Parang yun ang nangyayari ngayon sa dyan sa investigasyon sa flood control. Di ba? Ang pinakamarami daw na nakulimbat, eh etong Duterte administrasyon. O sige, siya na pinakamarami na kulimbat. O sige, unahin mo muna yung ngayon bago yung marami pinakakulimbat. Hindi naman to paramihan ng usapan eh. Ha, school bukol. Singit ko lang ha. Hindi naman paramihan to ng ano eh, ng pinakamarami na kurakot eh. Unahin mo muna yung ngayon kasi mas ngayon yung naapektuhan kesa noon. Kasi mas ngayon yung binaha. Kayo naman oh, mag-iisip lang kayo minsan. O eto, sinabi niya ni Isko dito, may isang Filipino-Chinese at abogado at sabi ang, ang financer yata ay dating politiko. Di ba? Sino kaya to? Sana tukuyin mo na, Mayor, kung may ebidensya na, lima, sampu, tukuyin mo na. Baka para matapos na to mga to, mga legend to, magkakaugnay kasi to sa nangyari. Biruin mo, pupunta doon, di para mag-rally, para manggulo. Eh kung talagang siya, totoo sinasabi niyo may parang politiko, sir, na parang ah, dating politiko, abogado, o da, Chinese pa, half Chinese, Filipino, isa lang ibig sabihin nito. Nabayaran talaga ito to para manggulo. Ibig sabihin, kaya ang purpose nila, kaya binayaran sila para manggulo, para i-distract ang nangyayari ngayon. Di ba? Hindi natin alam eh. Baka pakawala ng kung sino to eh. Parang issue, mapagtakpan na naman eh. Totoo mali? Ha? Parang issue na panghuli sa, alam niyo na, yung tinutukoy na buhaya, pati bonjing. Di ba? Parang gano'n eh, hinala ng iba. Ha? Oh, ito, pakinggan nyo, pakinggan nyo po ito ulit, Cisco. Pakinggan nyo po ito, interview niya.
Rin ang balitang yan, kausapin natin sa Balitang Hali.
Hi, uh, Raffy, uh, magandang uh, tanghali sa iyo at uh, sa ating mga staff dyan sa Balitanghali G M A seven.
Opo, base po sa inyong investigasyon, meron na ba kayo initial na investigasyon kung sino yung nasa likod ng mga nanggulo? Iisang grupo lang po ba ang mga ito?
Well, as we speak, uh, Raffy, no, there is about two hundred sixteen individual confirmed na tangan-tangan ng Manila Police District.
Nako. Nako, dahil magulang iiyak dito. Mm-hmm, di ba?
And out of two hundred sixteen individuals, one hundred twenty-seven of them are adults, eighty-nine of them are minors, and out of eighty-nine, sixty-seven are children in conflict with law and twenty-four children at risk. They are being processed to be prosecuted hopefully within the day. Uh, at uh, papanagutin natin lahat sila. At uh, Meron pa kaming uh, uh, lahat ng possibility, no? Uh, tinitingnan natin, uh, lalong-lalo na may mga napabalita na mga instigator or uh, nagplano na magbigay ng uh, pera o funding sa mga ilang individual na nanggulo nung gabi.
Nako. <laughs> Oh.
And uh,
Oh, ito ah. May duda ako eh. May duda ako eh. Duda lang to ha. Teorya lang to. Huwag niyong paniniwalaan. Akin lang to ha. Sa palagay ko, sinadya tong pondohan, oh, may magrarally doon na iba-iba. May iba-iba pinaglalaban. Di ba? Ang nangyari kagahapon niya sa Luneta. Doon sa mismong Luneta, sa Ground Zero yata. Sa Ground Zero yata. O, iba-iba, may EDSA pa. Iba-iba ang katwiran nila. Iba-iba pinaglalaban. May Duterte, may Sara, anti-Sara, may pro-Sara, may pro-Duterte. Iba-iba, may flood control. Ngayon, ang sadya na itong magrarally ito, hindi para magrally, manggulo. Mandistract. Di ba? Mandistract siya doon sa tunay na pangyayari. Di ho ba? Ako ha, yun ang hinala ko. Parang bumabagal tayo. No, mabagal ba tayo? Parang mabagal, no? Oh. Di ba? Para man-distract. Ako ha, yun ang hinala ko ha. Para yung gagawin natin, gagawin patutungan ng issue. Kasi ando na yung issue eh. Hindi na kayang burahin yung issue eh. Ando na yun. Ang gagawin, pasasamain niya yon yung isang kampo, palilitawin na o, oh, administrasyon, binabakbakan. Bakit binabakbakan? Etong Marcos, binabakbakan ng mga to. Pinag-decide, susugod sa Malacanang kuno. Kung nautusan to, gawin ng command. Maaaring gawin ng command. Kuwari, suguro nyo Malacanang. Kuwari, manggulo kayo dyan. Di ba? Panggulo kayo din. Bayaran namin kayo. Parang gano'n, haka ko lang ha. Ano isipin ng mga tao? Una, maliligaw sila. Dito sila pupunta ngayon. Di ba? Lahat ng tao nakapokus ngayon dito. Di ba? Pangalawa, isipin nila, boy, kawawa naman si Marcos Anya. Di ba sinusugod? Wala, hero yan eh. Siya nga nakatuklas ng korupsyon, ba't siya susugurin? Alam mo, lumalabas, biktima pa. Di ba? Nagets nyo, magagamit itong rally, itong kaguluhan na to, pag lumabas ng investigasyon, tayo ha, after ngayon, baka bukas lumabas, bukas may hearing sa, ano, eh, sa Senate eh. Tamo ha, sa susunod may lalabas. Oh, may, may kinalaman ito sa nangyayari ngayon. Napaka-anomalya eh. Biruin mo ha, ano to? Pagkapalit ng liderato kay Marcoleta, boom, magabanggit. Lagi na lang may Abiryano to yung babanggitin pangalan ng dalawa. Lagi parang may eksena, parang sa pelikula mo na dati, sa pelikula na napapanood, pag napa, nagigipit na yung kalaban, gumagawa siya ng malaking eksena, gumagamit ng malaking pera.
Di ba? Kaysa may sinusunog yung buong mall, sinusunog yung buong grocery. Alam mo, alam mo sa pelikula nangyayari, nangyayari na ngayon, nag-gets nyo? Parang may something dito sa paggulo ng mga kabataang ito na, na may nag-fund. Pag nalaman ni Isko Moreno yan, nag-fund, sasabihin niya to, alam nyo naman to. <laughs> Alam nyo naman to, sasabihin lahat nito. Wala itatago to, yari kayo. <laughs> Sara pa naman to, saka Marcoleta. <laughs> Di ba? Kinampanya niya yan eh, si Sara eh. O, yari ngayon kayo. Kasi konti na lang, parang si Satanas po yan eh, mga yan eh. Konti na lang po nalalabi nila ni Satanas sa mundo, di ba? Sa Biblia, konting panahon na lang po si Satanas sa mundo, paparusahan na. Kaya ang ginagawa ni Satanas nandadamay na. Ganito rin to mga to, konting oras na lang kasi ilalagi nila sa politiko. Pag may nanalo na, sure win na si Sara halimbawa, nako, ayan na. Di ba? Kanya-kanya ng takas. Kanya-kanyang baliktara na. May malaking baliktara mangyayari dito sa tingin ko. May connection tong rallying malaki na to. Tingin ko ha. Abangan nyo lang. Ayoko muna sabihin. Ayoko pangunahan. Baka sabihin nyo eh, pinangunahan ko kayo. Babalikan ko kayo. Papaalala ko to sinabi ko sa inyo.
I would like to, uh, you know, you know, Raffy, uh, we, I think even the viewers would like to differentiate uh, the type of rallies, no? Yung nagrally noong umaga, hapon at uh, tanghali, ayun ay mga lehitimong rallyista na talaga namang may hinaing sila sa pamahalaan, no?
Hmm.
Na sila ay uh, uh, talagang uh, naglabas ng kanilang saloobin sa maayos na pamamaraan. Uh, in fact, ang mga uh, doktor natin, nurses na dineploy, ang mga cases na nakuha lang natin is nahilo, nasugatan yung paa, yung na himatay, and so on and so forth. Dala ng init ng panahon, no? Uh, pero nung gabi, hindi na rallyista yon, no, Raffy, just your record.
Mhm.
These are mobster, uh, rioters, uh, na uh, tingin namin, uh, hanggang ngayon, iniimbestigahan namin.
Oh, rioters. Sa tingin ko ha, yung mga sumama agapong ganito lang yan ha. May mga talagang rioters doon. Lagpas mga nasa dalawang daan yon. May mga tiga-spot, may mga nangi-spot doon na nagpapanggap lang. Ngayon ang riot eh. Ang sinusugod nila, yung mga na-recruit nila. Sumusugod din yung mga master doon. Yung mga adult na kung tawagin niya nila. Ang pinasusugod nila yung mga kabataan, inuudyokan. Kasi di ba may nanay na umiyak na hindi ko alam kung saan lugar yon. Sabi, Mayor, nagmamakaawa kay Isko yata na nadamay lang yung dalawa kong anak, sumama lang, naisama lang. Ibig sabihin, hindi kasama sa usapan, basta siguro ang command lang, magsama kayo ng mahihikayat nyo na kapwa parang, sabi niya, disco yata, parang rapper o ganon. Parang ganon eh. Parang ganon lang ha, chore lang yun ha, na isasama para manggulo. Yung mga yun, syempre, maaring maabutan, di ba? Pero talaga, may mga nagpondo talaga doon sa mga adult.
Kasi kung kabataan lang, wala naman yan. Hindi naman, hindi naman masusunod basta-basta yan eh. Pero kung talaga meron nagpondo dyan para i-, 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 isagawa yung lugar na yan, wasakan ano niya, manggulo kayo dyan. Di ba? O, ito ba?
Opo.
May mga taong nasa likod nito.
May, oh, Mayor, bago tayo mapunta doon sa uh, mga insidente nung gabi, kasi nandun po ako sa Mendiola, doon sa uh, tanghali po muna, ang sinasabi niyo may nag-instigate, may nagpasimula doon sa gulo, lalo na doon sa may Ayala nung sinunog yung uh, um, gulong nung uh, iniharang na truck doon sa lugar.
Tama!
Uh, ganun po ba yung lumalabas sa inyong investigasyon? May nagsimula at uh, nag, doon na nagsimula yung gulo.
Uh, lighting the fire yun eh. Uh, kung tawagin nila yun. Uh, doon talaga uh, staging nila kasi they want to go to uh, Malacanang. No? Eh, we know for a fact that uh, hindi naman sila po pwede talaga doon. Eh, gusto nila pumunta ng Mendiola, no, meron naman doon sa isang area na madadaanan nila.
Mm-hmm. Opo.
But uh, then again, uh, umalis naman yung mga yun eh. Uh, for example, uh, I'll, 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 I'll tell you one, uh, yung katulad ng Anak Bayan, no, after nila mag-demonstrate, uh, uh, matapos yung kanilang programa, eh, lumisan naman na sila.
Mm-hmm.
Itong mga dumayo, uh, all of a sudden, from Cavite, Taguig, Pasay, Parañaque, Quezon City, uh, Caloocan, no, na mga kabataan.
Mm-hmm. Iba-iba pala lugar ng mga to.
Ito yung mga nanggulo na nung gabi. Nagsunog, nanira uh, ng public property, government property, and private property.
Mm-hmm.
Yan yung mga bata na nangahuli na natin halos lahat. Uh, about two hundred plus of them in total, no? Under ngayon sa custody ng M P D.
So may nag-organize po sa kanila, Mayor, yun po ang sinasabi ninyo?
Lahat ng possibilities uh, tinitingnan natin, no? Kasi yung mga rallyista talaga nung umaga, tanghali at hapon, eh, generally, okay naman sila eh.
Mm-hmm.
Talagang after ng programa nila, umalis na sila, umalis na sa Roxas Boulevard, umalis na sa Liwasan,
Alam mo talaga, parang, talagang hindi parang, may nagpondo talaga dito. Tingin ko ah. Isipin mo, ah, naka-uniform sila, na itim lahat. Madaling, madaling gawin ng kabataan yun. Hindi naman, actually, kabataan yung mga yun eh. Puro adult na iba dun eh. Kaya yung iba, huwag mapako sa isip na puro kabataan anya yan. Hindi. Puro matatanda na iba doon. Mga nasa twenty-five, twenty-nine, or ano. Tamo ah, talaga may nagpondo ah. Iisa yung ano nila, chemistry nila eh. Nakaitim na damit, nakamaskara, may command, may ganon, di ba, na lulusa ka. Ang lalakas ng loob.
Totoo, lalakas ang loob. Kasi kung yan hindi malakas ang loob niyan, na ordinaryong tambay lang yan na biglang sumugod at nagrally, hindi ganyan yan. May limitasyon sila. Eh ito hindi, walang limitasyon eh. Aba, tingnan mo mula hapon, alas dos tatang tanghali, simula alauna, umaga, hanggang gabi. Inabot na ng alas nuwebe ng gabi, nagbabatuhan pa rin. Natitibay eh. Di ba? Nakita niyo, ibig sabihin talaga may command eh. Na, oh, ito ah, ito, sige. Ano niyo to? Di ba? Kasi pag ikaw ang sinabihan kasi, malas, mas malakas ang loob niyo po. Halimbawa, nag-solo ka lang sa sarili mo ah. Ah, tara, lakad tayo, lima tayo. Mahina loob niyo eh. Ano ba gagawin natin? Ay, hindi natin alam eh. Basta, tara, kanya-kanya tayo. Nagkakanya-kanya lahat kayo. Pero pag may nag-command sa inyo isa, ito gawin nyo. Pumunta kayo sa lugar na to, dalhin nyo ganito mga suot nyo. Alam mo eh, naka-mindset sa'yo eh. Kaya dire-diretso gawain nyo eh. Nagets nyo?
Umalis na sa Mendiola. Oh, pero itong mga naghaharutan na ito, ikala mo eh, oh, walang pakur, alam, walang pakundangan uh, sa property at kaligtasan ng iba. Eh, yan na yun eh. Yan yung mga bata na yan.
Mm-hmm. May nabanggit po ang P N P na may rapper daw na nang impluwensya o nag-uudyok sa mga nanggugulo.
Naku po.
Um, na-determine na po ba kung uh, tama itong impormasyong ito at sino po ito?
<laughs> Sino kaya tong rapper na to?
Uh, I will let P N P uh, do the investigation.
Mm-hmm.
But uh, again, ulitin ko, no, Rappy. Uh, and baka hindi lang yan rapper. Uh, meron dyan, uh, abogado, uh, tinitingnan namin.
Nako.
Uh, yung isa naman, uh, dating politiko sa Maynila, tinitingnan namin. Kasi a few days before, I have uh, intelligence report na may mga initiator or instigator na nagpa-fund sa mga batang ito.
Mm-hmm.
Eh, alam mo, siyempre, uh, Raffy, yung limandaang piso, isang libong piso, ibigay mo yan sa kanto, bukas sa bukas, lalabas yung uh, mga yan.
Nako.
Uh, but
Oh, dal dalawang daan nga lang po eh. Mayor eh. Sa hirap ng buhay ngayon ha. Dalawang daan lang. O ito dalawang daan, sama ka sa akin, o manggulo ka. Pwede na eh. Pwede na, pero iba hindi papayag pa. Oh. Eh siyempre ito, malaki ang bigay offer dito. Di ba? Baka tig sa sampung libo, oh. Eh, hindi natin alam ha. Hindi natin, hindi natin sila hinuhusgahan. Ha? Pero iniimbestigahan at kinukonklusyon natin na baka ganun nga.
then again, uh, sketchy report pa yan, uh, continue, continuous naman ng investigation. But for now, for the sake of our people in Manila uh, who are watching right now, uh, there are about two hundred sixteen individuals were apprehended and will be charged. No?
Mm-hmm.
Eh, yan ang sitwasyon ngayon.
Opo, kahapon po kasi may mga magulang na lumapit doon sa aking kinaroroonan at sinabing naaresto yung kanilang anak base doon sa mga litratong lumabas. Saan po ngayon nakakulong itong uh, mga ito at uh, uh, sino yung pwede nilang lapitan kung gusto nila i-clarify kung talaga nadamay nga yung kanilang anak dito sa kaguluhan at naaresto, uh, Mayor?
Nasa M P D sila at uh, kung saan sila lalapit, eh, kumuha na sila ng abogado.
Mm-hmm.
Binaboy nila yung Maynila eh.
Opo. Is there,
Sinira nila yung mga gamit ng pribado.
Opo. May, very quickly, meron na po ba kayong estimate kung magkano yung nasirang government facilities?
But uh, we are still uh, doing uh, estimates uh, about the vehicles, the motorbikes, the stoplights, the ilaw, C C T V, uh, yung mga barikada na permanent closure, uh, enclosement, uh, closure uh, rail para sa traffic, and so on and so forth.
Mm-hmm.
Uh, uh, maybe in a week or ten days from now, matototal na natin lahat halos ang danyos.
Opo. Mm-hmm. Kasama po yung mga motor. Uh, I, I would assume ito yung
Sa tingin ko, million yan. Baka abot ng thirty-five million yan. Tingin ko lang ha.
mga private na motor na nakita nila doon sa gilid. May impormasyon din po kami, may tinamaan na baril.
Hindi, uh, Raffy, no, Raffy, just for the record, uh, yung isang motor, government yun, ha, may-ari nun.
Opo. Mm, okay. Mm-hmm.
Yung isang motor, private. Oo.
Okay. Uh, may impormasyon din po kami na may tinamaan daw po ng baril doon sa kaguluhan.
So far, chismis pa lang.
Okay.
Pero sabi kasi ng iba rito, sa tinamaan ng baril na to, meron daw talaga na maril. Kaso siyempre, iniimbestigahan ng pulis kung totoo ba yung chismis na yon. Di ba? Eh kasi marami nagrally yata ngayon eh. Itong araw to ha, nagrally sila eh, na sa harap ng Manila Police District yata, no? Na tila yata, ba, parang kakapal ng mga pagmumukha. Bakit? Parang may sinagsasabi doon ha, hindi ko alam kung sakto ha, na yung mga pulis daw, kinawawa yung mga minor de edad. Sa mga pulis nila kayo naawa, ang dami sugatan sa ospital, oh. May, may mga wakwak yung ganito. May tama yung may traumatic injury. Huh. Ito mga to, parang gusto nila kumilos para sa sarili na nila eh. Ito lang. Yan ang sinasabing para sa bayan. Pag, nani, pag nagsasabi ang isang politiko, isang party list, na para sa kami sa bayan, tapos yung ginagawa nila para sa kanilang sarili lang, hindi para sa bayan yon. Yung parang kapakinabangan lang nila sa sarili nila, hindi para sa bayan yon. Halimbawa, sabihin mo, ay hindi namin hindi namin papabayin si Marcos kasi pabor kay Sara yan. O hindi ka para sa bayan. Bakit? May kini, may pin, kinangingilagan ka. Di ba? Gusto mo lang magtrabaho kapag kapakinabangan nyo. Pero pag kapakinabangan ng, ng ibang tao, Na maraming gusto kay Sara, ayaw nyo na. Kaya huwag nyo sabihin sa bayan kayo. Hindi totoo yan, mga kababayan. Gumising na kayo. Kailan ba kayo pinagtanggol ng mga yan? Di ba?
Sige po.
Eh, wala, walang, walang report. In fact, Raffy, uh, may mga kumakalat, no? Ito, at least uh, live tayo.
Hmm.
Maraming nanonood ng mga magulang.
Oh.
May mga kumakalat ngayon sa mga chat group, chat group, na thirty daw ang patay. O, eh, hinahanap pa namin yung patay, hindi pa namin makita eh.
Ghost, ghost din yung patay, ghost project. Hindi, tinalakay ko yan kanina. Yung thirty daw sa chat, marami akong pinagkuha ng chat eh. Na talaga na pinopost nila eh. Na thirty daw patay yung pulis, marami daw patay na tinumbang mga sibilyan, na alam, et cetera, et cetera. May mga nagrally daw na mga kabataan na kasama din doon, tinago daw sa hotel, Sogo. Ang dami, et cetera eh. Ako, hindi kasi ako naniwala doon eh. At sa akin kasi, uh, mas investigasyon kasi, kasi ang balita ngayon, malago na. Lalo pag ganyan, lumalabas kagad yan. Naku, netizen pa. Pag na-videoan yan, talagang gusto talaga i-upload kagad yan. Di ba? Sa dami na, sa dami, di ba? Harap-harapan mismo sa Sogo, na may nagpipicture eh, na vlogger eh. Ang dami, oh, iba-ibang, iba-ibang forma eh. Doon pala makikita mo na eh. Pero although may mga sensitive na na may nasawi daw, yun yung nabalita nga na kumpirmadong merong isa. Pero yung sinasabing thirty, scapegoat, parang ano sa akin, alibay na lang yan eh. Para kunwari, oy, ang dami na ano, parang kumbaga lumalabas, masama ang mga pulis. Parang ganun palalabasin nila eh. Ito, tignan mo paliwanag ni Isko ah.
Wala rin naman sa ospital. So, imposible naman na may thirty namatay, no? Eh yan, alam mo, Raffy, palusot na yan ng mga nagtatagong bata
Mm-hmm.
Mm.
na uh, kinukuha nila yung damdamin ng kapwa bata nila na may mga nangamatay na ganun karami. Uh, pero sa totoo, wala pa naman ho kami sa mga pulinarya namin, wala namang reported.
Mm-hmm.
Saka hindi yan makakalusot sa media <laughs> kung talagang ganyan karami.
Ayun nga po.
I mean, Raffy, let's be
Oh. Oh, sa mga vlogger, ang daming vlogger doon. Yung mga pumunta doon, halos lahat vlogger. Maniwala kayo sa akin. Yung tatlong kasamahan ko doon, nandoon. Na, nakiki-video talaga, may mga kuha sila. Di ba? Ang dami, hindi makakalusot yan.
honest to ourselves, di ba? You cannot hide those things.
Mm-hmm.
Kaya sa mga magulang, no, uh, and let me use this opportunity sa mga magulang nanonood sa Visayas at Mindanao, Northern Luzon, Southern Luzon, ay pumanatag po kayo yung inyong mga anak na nakadormitoryo uh, dito sa U twelve. Ay panatag na po ang pamumuhay nila.
Ang kalsada sa Recto, Morayta, Legarda ay nadadaanan na po at ang mga dumi ay nalinis na po. At uh, hanggang ngayon po, as we speak, naglilinis pa rin kami ng mga vandalism na ginawa nila and trying to uh, fix the mess na iniwan itong mga individuals na to
Hintayin natin resulta ng rally na yan. Tignan mo. Maniwala kayo sa akin. Ayoko lang muna magbitiw ngayon eh. Pero ala, nakukutuban ko, tingnan mo, merong kinalaman niya sa gagawin ngayong hearing. <laughs> Ah, maniwala kayo sa akin. Ay, ayoko lang, ayoko lang muna ng ano, surprise yun, surprise.
or organisasyon.
Akin lang yun ha, chorya ko lang yun, chorya lang ha. Yung mga tila yata na may mga diversion tactics niya nangyayari.
Mm-hmm. Abangan po natin ang magiging resulta ng inyong investigasyon. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Uh, ay, hindi lang investigasyon. Uh, we will file case uh, in a matter of few hours.
Mm-hmm.
They are being processed already. Yung investigasyon, Raffy, dagdag na lang yun sa mga tao. And in fact, sa mga magulang ng mga suspect, kung ako sa inyo, kausapin nyo na yung mga anak ninyo at uh, tulungan ang pulis na ituro na ninyo kung sino yung uh, mga taong uh, behind that. Kasi kung hindi, kayo lang ang sas aako, kayo lang ang uh, babalikat sa problemang binigay ninyo sa Maynila na inyong pananagutan sa mata ng batas.
Yun. Yung mga magulang ng mga yan, ituro nyo na, kumbinsihin nyo yung mga anak nyo na nakakulong ngayon dyan sa Manila, kung taga Cavite man yan, kausapin nyo, anak, sino ba nag-utos sa inyo? Madali lang yan eh. Yeah? Sino nag-utos sa inyo? At least man lang bumaba yung piyansa nyo, bumaba yung kaso nyo. Turo nyo na, sabihin nyo kay Isko. At pag naturo na kung sino yon, eh panagutin yon. Malaking tao yan, maniwala kayo sa akin. Sa dami nun, two hundred na huli, eh more than mga isang libo ata yun, eh, five hundred pa, hindi, marami. Sabihin, ganun karami ang inarkilang mga tao para manggulo. Di ba? Ang dami nun. Oh, pag naturo yun, big fish din yun. Di ba? Oh, tapos may panibagong investigasyon na naman dito. Naku, baka matakpan lang yung issue sa flood control. Pumokos tayo. Nililinlang lang tayo ng mga yan.
Po, nabanggit niyo po yung mga kumakalat sa mga chat group. Meron din po kaming impormasyon na may video rin na kumakalat uh, about sa isang patay. Uh, may nakita ho ba kayong ganitong video?
Wala, wala pa naman, Raffy. Uh, uh, as lahat naman ngayon kasi we cannot just trust these things. Eh. Uh, very uh, uh, crucial yung investigation and we don't want to be disturbed by noise. Mm-hmm. We just want to take it as it is, no? Uh, may sinira sila, pinerwisyo nila yung pribado at nananahimik na komunidad, Uh, pananagutan nila.
Mhm.
Yung mga sinira naman nilang gamit ng gobyerno, pananagutan nila.
Okay.
Yan, yan, dyan kami after ngayon.
Yun din po siguro ang panawagan.
Na managot sila sa ginawa nilang mga bagay.
Ah, yun din siguro ang panawagan natin na lahat ng impormasyon na manggagaling dyan sa mga yan, i-verify muna ah, para
Oh, okay, ayun. Basta ito, ah, bukas yata may Senate Blue Ribbon hearing. Tingnan nyo ah, pagmasdan nyo naman, uulit na naman yon sa tanungan. Kasi nga, nagsalita si Isko Bukol, mas marami daw yata ang, bago tayo magtapos lang ha, mm, mas marami yata pondo kay Duterte. Hindi naman to paramihan, sir eh. Yung problema sinusolve dito, sir. Para din kayong si ano eh, si Claire eh. Pag, na, pag naiipit sa isang sitwasyon, ikukumpara yung dating administrasyon sa kayo ngayon. Eh, ikaan niya, yung dating administrasyon, walang investigasyon sa korupsyon. Eh, ito si B B M, nanguna. Para pinalabas niya, hero to talaga si B B M. Mahilig mangumpara. Hindi po to kumparahan. Yung ngayon po ang asikasuhin nyo. Oh. Yun po, sige po. Salamat po ng napakarami sa inyong lahat.